Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa dagdag mga ka-inspired, pag-uusapan po natin ng ang mga signs na masarap ka para sa boyfriend mo. At kung handa na kayong lahat, ay magsarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang signs na masarap ka para sa boyfriend mo is palagi siyang excited pagdating sa'yo. O mga ka-inspired, ang unang signs dyan. Ganyan ba ang napapansin mo, nararanasan o nararamdaman, nakikita sa lalaking mahal mo, sa partner mo, na para bang tilang palagi siyang excited sa'yo kapag magkikita kayo, magsasama, or mag-uusap man lang. Diba? Parang palagi siyang laging sabik sa'yo. Alam niyo mga ka-inspired, sa mga sinyals ng isang lalaki o ang partner mo ay talaga namang para sa kanya ay attractive ka o masarap ka para sa kanya. Parang gano'n na rin yung ka-inspire. Alam niyo na ibig ko sabihin. Diba? Kaya nga palagi ko yung sinasabihan, tinuturuan, na dapat palagi kang magpa-sexy, palagi kang magpaganda, palagi kang mag-ayos, at palagi ka dapat mabango. Gawin mong attractive ang sarili mo. Dahil paano ka magmumukhang masarap sa mata ng boyfriend mo o sa lalaking mahal mo kung hindi ka nag-aayos ng sarili mo? Ka-inspired, ang mga kalakihan ay talaga namang malaking gumagana sa amin ang aming mga mata pagdating sa mga babae. Dapat ang babae laging maganda, nakaayos, upang talaga namang ito ay maakit dun sa babae na yon. Gusto mo ba na sa iba maakit ang boyfriend mo? Ang asawa mo, ang partner mo? Maraming nagagandahang babae sa paligid. Sa mundong ito, sa ibabaw ng lupa. Malakas ang kompetensya. Mahigpit ang kompetensya. Dapat kang lumaban sa pamamagitan ng self-improvement. Dapat mag-self-improve ka dapat. Diba? Lagi ka dapat nag-i-improve ng sarili mo. Dagdagan mo lagi ang value mo sa pamamagitan ng paghirapan mo. At lagi kang maging masipag sa sarili mo. Sa sa mga sikreto, sa mga signs ng isang lalaki, ang boyfriend mo, ang partner mo, para sa kanya ay attractive ka o masarap ka, ka-inspired. At ang pangalawang senyales mga ka-inspired na masarap ka para sa boyfriend mo is masyado siyang seloso pagdating sa'yo. Yun ang pangalawang senyales ka-inspired. Nagiging sobrang seloso. Bakit? Ay malamang sa malamang ay talaga naman alam niya kasi kung anong value meron ka. Alam niya na maraming nagkakagusto sa'yo. Alam niya na maraming na-attract o naaakit sa'yo. Dahil nga, kaakit-akit ka at masarap ka. Diba? Ganun yan. Kaya lagi ka magpaganda, lagi ka magpa-sexy. Sigurado ako, tataas ang tingin sa'yo ng partner mo. Magiging high value ka sa mata ng boyfriend mo. Tipong feeling niya lagi siyang maaagawan. Tipong feeling niya lagi siyang, sabihin natin maraming kaagaw sa'yo. Pag ganun ang lalaki mababaliw sa'yo, lagi maghahabol sa'yo at laging mas lalong mamahalin ka ka-inspired.
Diba? At masarap sa pakiramdam yung ganon. Bakit? Dahil hindi naman lahat ng babae, ganyan ang turing ng boyfriend nila sa kanila. Yung ibang babae, hindi nga nila maramdaman na mahalaga sila sa boyfriend nila eh. Yung ibang babae, hindi nga nila makita na may halaga sila o pinapahalagaan sila ng partner nila. Parang ang walang pakialam kung kahit sinong kausapin nila, parang wala lang sa boyfriend nila. Pero ikaw, yung boyfriend mo, sa sobrang alam niyang masarap ka, hindi lang sa kanya, pati para sa iba, alam niya yon. Eh, binabakuran ka niya, sobrang seloso niya. Minsan unawain mo, pero pag sobrang selos na, kausapin mo na hindi dapat siya maging ganon at siya lang ang mahal mo. At dapat lagi ka rin maging tapat at huwag ka makipag-flirt sa iba. Diba? Minsan kasi, nasa babae din yan eh. Masyado rin kasing malandi. Masyado rin lagi kung sino-sino pinaflirt nyo. Dapat pag may boyfriend ka na, sa kanya ka lang makipaglandian. Siya lang dapat ang akitin mo at mag-focus ka sa kanya. Minsan kasi may dahilan talaga yung lalaki. Upang talaga naman ang isang lalaki, mas lalo kang mahalin, ay dapat maging tapat ka sa kanya. At dapat, ka-inspired, yun nga, lagi mo siyang unawain. Dahil kaya siya siguro nagsiselos at marami siyang pinagselosan ay dahil alam niyang attractive ka, kaakit-akit ka, maraming nagpapantasi sa'yo dahil alam niyang masarap ka, ka-inspired. At ang pangatlong senyales mga ka-inspired na masarap ka para sa boyfriend mo is palagi siyang nakikipaglandian sa'yo. Yan ang pangatlong senyales ka-inspired na ang boyfriend mo ay para sa kanya masarap ka. Oh, maganda ka, attractive ka, sexy ka, o kaakit-akit ka. Lagi siya nakikipaglandian sa'yo. Eh bakit ganon? Eh malamang, pag ang lalaki, para sa kanya attractive ka, ganon talaga ang mangyayari dyan. Ganon talaga yan. Una sa lahat, lalaki yan. Pangalawa, girlfriend ka niya. Pangatlo, kaakit-akit ka. Pangapat, nararamdaman niya kung anong value meron ka. Kaya ka-inspired, huwag kang maging tamad talaga ha. Baka yung iba sa inyo, tamad na eh. Tamad na mag-ayos, tamad na magpa-sexy, tamad na magpaganda, mahirap daw, nakapagod daw. Huwag ganyan. Habang nabubuhay ka, kahit may partner ka na, kahit may mga anak ka na, o kahit may edad ka na, kahit pa sabihin matanda ka na, dahilan ba yon para hindi ka na mag-ayos? Kahit na sabi natin may edad ka na, dapat palagi ka pa rin mabango. Dapat palagi ka pa rin nakaayos. At laging nagpapaganda. Dahil tandaan mo, may partner ka. At para respetuhin ka ng mga tao sa paligid mo. Dahil paano ka nila respetuhin kung di mo pinapahalagaan at inaalagaan ang sarili mo? Minsan ang respeto, hindi yan hinihingi. Ina-earn yan sa pamamagitan ng nakikita nila sa iyo. Patunayan mo na dapat kang respetuhin sa pamamagitan ng pagmamahal mo sa sarili mo.
At kung ganyan lagi ang mindset mo, sigurado magiging masarap ka sa partner mo. Una sa lahat, sigurado pag ganyan ang mindset mo at lagi mong sinasabuhay sa sarili mo, lagi ka nag-aayos, nagpapaganda at masarap ka, ay ang lalaki mas lalo kang papahalagahan. At dahil doon, magiging maligaya ka, masaya ka, titibay ang relasyon nyo, at mas lalo siyang mababaliw sa'yo, maghahabol sa'yo, ka-inspired. At ang pang-apat na signs, mga ka-inspired, na masarap ka para sa boyfriend mo is palagi siyang nakabantay sa'yo kahit sa social media. Yan ang pang-apat, ka-inspired. Sa sobrang aware, sa sobrang alam ng boyfriend mo na masarap ka nga, dahil maganda ka or attractive ka, sexy ka. Sa sobrang ganon na alam niya yon, alam niya na maraming umaaligid na lalaki sa'yo. Kaya lagi siya nakabantay sa'yo. Diba? Eh, baka sabihin ng iba, ka-inspired, bakit ako? Maganda rin naman ako, sexy. Bakit yung boyfriend ko parang di naman ako binabantayan, eh, halos walang pakialam sa akin. Sigurado merong dahilan yan. Eh, kasi iniisip siguro ng iba eh, pare-parehas lahat ng kwento, pare-parehas lahat ng sitwasyon. Hindi. Diba? Pero tama yung ginagawa mo, dapat lagi ka magpaganda, magpa-sexy. May sigurado ka may dahilan kung bakit iba pa rin ang trato ng boyfriend mo sa'yo o ng asawa mo sa'yo. Pero sigurado, karamihan, malamang sa malamang, pag para sa boyfriend mo ay attractive ka, masarap ka, ay lagi siya nakabantay sa'yo. Ayaw niyang maagaw ka ng iba. Ikaw ba naman eh, masarap ang partner mo. Sumbang maagaw ng iba yon? Diba? Hindi. Eh, paano kung hindi na siya makakuha pa ng kasing sarap mo? Diba? Real talk lang. Ganun yan. Kaya, huwag kang magpapabaya sa sarili mo at unawain mo ang partner mo. Lagi kang maging tapat. Kahit sa social media, sinusundan ka niya. Alam niya kung sino nagre-react sa'yo. Sa mga pinopost mo, kilala niya kung sino mga nagko-comment sa'yo. Ini-stalk niya yung mga nangungulit sa'yo. Pati sa My ID mo, tinatanong niya kung sino mga nag-seen. At inaalam niya yung mga nagchat-chat sa'yo. Screenshot pa nga, ganito, ganyan, ka-inspired. So yun sa mga talaga namang dapat mong mapansin upang masabi mo sa sarili mo na ang partner mo, ang boyfriend mo, ay para sa kanya maganda ka, attractive ka, at masarap ka para sa kanya. Ka-inspired. At ang panlimang sinyals, mga ka-inspired, na masarap ka para sa boyfriend mo is pambihira ang sweetness niya sa'yo ng panlima, ka-inspired. O ba, mga ka-inspired? Pag ang isang lalaki para sa kanya, sa boyfriend mo, masarap ka, eh napakalambing niyan talaga. Hindi lang malandi talaga eh. Sobrang lambing. Sinusupresa ka, naregaluhan ka, dinedate ka, palagi kang handang ilibre, talaga naman lagi siyang handang magpatawa sa'yo, palagi siyang nagsasabi ng mga matatamis na salita sa'yo, compliment sa'yo. Lagi niya sinasabi kung gaano ka ganda, kung gaano ka ka-sexy, kung gaano ka kabuti, at kung mga magagandang bagay lang ay talaga masasabi niya sa'yo. Lagi mong maririnig sa kanya at lagi niyang ipapakita at paparamdam sa'yo. Pambihira ang lambing na pinapakita niya sa'yo.
Para sa kanya ay masarap ka pag ganun ka-inspired. Kaya naman, kung ganyan ang nararanasan mo sa boyfriend mo, sa partner mo, lagi siyang napakalambing sa'yo. Sigurado ako ka-inspired. Hindi lang dahil sa mahal na mahal ka niya, hindi lang dahil sa sobrang iniibig ka niya, or gustong-gusto ka niya, or type na type ka niya, kundi dahil sa masarap ka sa mga mata niya. O mga ka-inspired, real talk lang, talaga naman. Ganun kami mga kalakihan. Pag ang partner namin ay laging maganda, mabango, malinis, sexy, at kaakit-akit, masarap yan sa aming mga mata. At mas lalo kami magiging malambing sa kanya. At kung ang boyfriend may napakalambing sa'yo, pambihira ang pagiging sweet, ang sweetness na pinapakita niya sa'yo, eh mahal ka niya at masarap ka para sa kanya, sa boyfriend mo, sa partner mo, ka-inspired. At ang pang-anim signs mga ka-inspired na masarap ka para sa boyfriend mo is palagi siyang nakatitig sa'yo. Yan ang pang-anim ka-inspired. Palagi bang nakatitig sa'yo ang boyfriend mo? Tipong lagi kanyang parang hinubaran. <laughs> O hinubaran, o sabi natin parang ano, akit na akit, akit na akit siya palagi sa'yo. Diba? Lagi nakatingin sa'yo, lagi titig ng titig. Minsan nga, nahihiya ka sa sarili mo, akala mo may dumi ka sa mukha. Akala mo may something sa'yo, akala mo may mali sa'yo. Dahil lagi siyang nakatingin sa'yo. Titig ng titig sa'yo. Baka sabihin ng iba ka-inspired, syempre boyfriend ko yun. Talagang titingnan ako nun. Pero iba ang sinasabi ko dito. Talagang iba ang tingin niya sa'yo. Parang may pagnanasa na nga eh, di ba? Grabe yung titig niya sa'yo palagi. Ibig sabihin masarap ka para sa kanya. Kaya nga, di ba, dapat matuto ka magpa-sexy. Alam mo dapat kung ano yung bagay sa iyong kasuotan. Huwag naman yung kabastos-bastos. Dapat yung kasuotan na, oh, sexy ka, pero hindi ka mababastos ng mga tao. Tapos, dapat lagi kang magpaganda, mag-makeup ka, kahit di naman sobrang kapal ng makeup. Akala ng iba, pag sinabing makeup, makapal na makeup. Hindi. Meron namang makeup na yung ano lang, light lang, yung tama lang. Lagi kang mabango, lagi kang makaayos. Sigurado ka-inspired. Titig at titig sa, laging nakatitig sa'yo yan. At laging sabik sa'yo yan. Laging gigil sa'yo yan. At laging naaakit sa'yo yan. Palaging malandi sa'yo, palaging malambing sa'yo, palaging mahal ka. Napakataas ng value mo sa mga mata at isipan niya. At laging mahalaga ka sa puso niya. Napakahalaga ng self-improvement ka-inspired. Dagdagan mo ang value mo. Sigurado ang partner mo ay mas lalong mababaliw sa'yo. At dahil nababaliw sa'yo, lagi siyang mag-e-effort sa'yo at magiging masaya ka. Yan ang mga sikreto. Unahin mo ang sarili mo at mahalin mo lang siya ng tama. Huwag ka maging needy at mahalin mo at pahalagahan kung anong meron ka tulad ng kabataan mo, kagandahan mo, pagkakataon mo, kontrolin mo ang sarili mo, huwag kang magdahilan para hindi ka mag-ayos ng sarili mo. So yun sa mga signs na ang isang lalaki ay talaga namang masarap ka para sa kanya ka-inspired.
At ang pampitong senyales mga ka-inspired na masarap ka para sa boyfriend mo is palagi siyang nakasmile sa'yo. Yun ang pampito at pinakahuli ka-inspired. Palagi siyang napapangiti pagdating sa'yo. Minsan nga, ikaw, napapangiti ka na rin eh. Tapos ikaw, nagtataka ka na. Bakit na lang palagi siyang parang masaya pag nakikita ka niya? Pagkausap o makasama ka niya. Masaya siya, good mood siya, positive, blooming, at laging nakasmile. Minsan nagpapatawa pa. Parang okay na okay ang mood talaga. Talaga naman ka-inspired. Pag ganyan eh, masarap ka para sa kanya. Alam niyo mga ka-inspired, sana ganyan kayong lahat. Sana sa boyfriend mo, sa asawa mo, sa partner mo, ay lagi kayong maging masaya. Sapagkat yun naman ang dahilan kung bakit ka nagmahal at nakipagrelasyon. At higit sa lahat, sa kabila ng saya o lungkot, pagsubok o kasaganaan, lagi niyong tandaan na merong Diyos na dapat niyong pasalamatan. Lalo na pag may pagsubok, may problema, lagi kayong lumapit sa Diyos. At kahit na okay kayo, sagana kayo, masaya kayo, wala kayong problema ng boyfriend mo, wala kayong pagsubok sa buhay ng asawa mo, ay lagi ka pa rin magpasalamat. Kayong dalawa, palagi kayong magpasalamat sa Panginoong Diyos. At dagdagan niyo pa palagi ang pagtitiwala, pagmamahal, pag-ibig at talaga ng pag-aalaga sa isa't isa upang maging matagumpay kayo sa mga signs na ang boyfriend mo, ang partner mo, kahit pang-asawa mo na, ay nasasarapan sa'yo or masarap ka para sa kanya, ka-inspired. So Max lang po na maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog nito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din naman po tayo sa iba sa mga hindi pa po nakasubscribe ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click ko na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook. Ayun po yung profile picture ko, pakihanap lang po, paki-search at paki-message ako, paki-chat ako. Ako mismo magre-reply sa inyo at kakausap at pag-usapan natin yung mga problema sa pag-ibig and relationship. Maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat at mahal ko po kayo. At muli, be inspired!